In the case of Harry Roque, they canceled his passport. Oh, hinahabol nila si Harry Roque, kinansela nila yung passport. Ito, bakit kay Zaldy Co hindi nila kinakansela at to this point in time?
Dawit din po yung ah, ilan po sa mga ah, opisyal, no? Ah, I mean, mga ah, nasa Kongreso tulad po ni ah, ah, itong si Zaldy Co na nadadawit at eh, pinaghahanap nga ngayon. Ah, may pahayag nga doon si ah, ah, Congressman Toby Tiangco na may kapangyarihan po itong ah, Department of Foreign Affairs na ah, kusang ah, kanselahin ah, itong ah, passport. Sa tingin po ninyo, pa pwede pong gawin yun batay po sa ating ah, batas?
Yes, in the case of Harry Roque, they canceled his passport. Oh, hinahabol nila si Harry Roque, kinansela nila yung passport. Ito, bakit kay Zaldy Co hindi nila kinakansela at to this point in time? Dapat kinansela yan para mapilitan niyang umuwi dito sa Pilipinas, babalik dito sa Pilipinas. He will be deported from his country of refuge at this time. Kung wala na siyang passport.
Opo. Sa tingin po ninyo, bakit ah, kaya until now, kung gaano po kabilis doon yung ah, paghuli ah, ah, nila ng, ng mga mga pro-Duterte, pero sinasabi nga, pagka kaalyado ng mga Duterte, ang bilis pong ah, arestuhin.
Mm.
Pero pag ah, ah, kontra, ah, ito, may- ay, ay, ah, pag ah, kaalyado naman po ng administrasyon, eh, tila, tila mata- oh, parang matagal pagkakampi.
Kakampi. Mm.
Parang ano po yung tingin po niyo, ang dating po sa inyo doon, attorney?
I'm sure uh, may may kaba rin sila doon kay Zaldy Co kasi si Zaldy Co is not acting, was not acting on his own. Hindi pwede yung uh, uh, Committee Appropriations Chair lamang ang mag, mag-insert na mag-insert yan kung walang basbas yan doon sa taas. Hindi mangyayari yan. I've been a congressman, I know that. Merong mga insertions dyan. In fact, ma- one time, ako, nung, nung congressman ako, nag-insert ako ng ten million pesos para bumili ng mobile clinic. Hindi flood control ha. Uh, wala akong mga projects na ganyan. Um, kasi bumili ako ng mobile clinic on my own P D A F. Pero hindi siya sapat kasi ano lang yun eh. Um, dental clinic, maternity <clears throat> clinic, tsaka x-ray. Gusto kong bumili pa ng isa kasi gusto kong magdala ng medtech doon sa barangay. Gawin ko siyang laboratory, mobile laboratory. So, ang kinausap ko, hindi ang committee chairman, hindi ang committee, committee on appropriations, si Nograles, yung speaker ang kinausap ko. Kasi alam ko, ididikta lang niya yan doon sa Committee on Appropriations chairman. So, <clears throat> pumunta ako kay chairman, uh, kay Speaker Nograles, pinakita ko sa kanya, sabi ko, boss, bumili na po ako ng sarili kong mobile clinic para dalhin ko kasi sa Biliran at that time, isa lang ang hospital namin, dalawang two hundred bed hospital serving two hundred thousand people. So ang sa akin, dadalhin ko yung hospital medical service doon sa barangay. So nakabili ako ng isa pero hindi sapat yung P D A F ko. Pala ko tatlo. So nag-insert muna ako ng isa para uh, laboratory clinic. Tapos yung pangatlo, Operating theater. Dadalhin ko doon ako mangungopera sa barangay mismo. So, ang speaker ang kinausap ko. And then, sinabihan niya yung Committee on Appropriations. So, nilagyan ng ten million doon sa D O H. Ang D O H ang bumili, binigay sa akin. So, hindi pwedeng mangyari na si Zaldy Co lang ang gumagawa ng lahat ng yan. May basbas yan sa taas.